Ha?
Na, na.
Pan? Alam mo na magutom na.
Tagay ba?
Mangayo ka?
Oo.
Pangayo. Oh.
Ginawa, kamayo na akong tanglad.
Bisan pa, kaya ako. Ito lang.
Nakakuha pa sila.
Pinangayuan man. Oh.
Uhuy. Nakakutor.
Kaya ako, isod pa, kay gamit man ka.
Ah, nagiginagutom ako. Magparayuan man ako sa niyo. Ah.
Ay, ay, mga tagsa jutay. Daw na ko, aman.
Di ko, kasali sa kabilog. Ano pa?
Dala na, kay nagutom ako.
Nagapangayo ka lang, nagabuot ka pa. Lat anay kay pihakon ko sa maayo. Para di ka na magpangayo, masayo pa lang, ginapasloan ta ikaw.
Dala na.
Gutom ka na?
Nagutom na gani, kaya
Para sa nga kita na ako, gutom-gutom man nga na ako. Relax lang.
Dala, gatubi ng baba ko.
Hindi ako na ini. Okay ka na?
Oo.
Tama na siguro.
Ay, tagay ko. Dako-dako ang mga kailas naman, Laila.
Oh, hani. Kung dili talay ko palangga, di ko tagaan.
Bah! May harang!
Ha?
Sili ba to?
Dili, amo nang pagusugad ng mga biker. Ginabutangan sa paharang.
Ay, grabe.
<laughs> Mala kay parayo ka.